Hello, good day everyone. Dito po ito sa BeesFriend Honey Bee Farm para sa production ng stingless beekeeping. Actually, ang kailangan lang po dito ay mga 200 to 500 square meter sa bawat isang garden. Dahil ang purpose po nito sa beekeeping production, una-una po yung technology sharing. Ang number one po na magiging market natin dito ay ang CHED or DepEd dahil kasama na po ito sa curriculum. At base po sa mga naibigay na program sa stingless beekeeping, ito po para magkaroon ng awareness training ang ating mga kabataan, mga magsasaka, mga business entrepreneur, para kung sakaling gusto nila mag-invest, ito po ang purpose. Kaya kailangan dumami po ang mga beekeeper sa ating probinsya ng Camarines Norte. At nakakatulong tayo sa buong community, lalong-lalo na po sa pollination ng crops sa mga pananim upang tumaas ang harvest ng mga magsasaka. At kumbaga po, 500 meter range ang direksyon na nararating ng mga stingless bees. Yan po ang stingless beehive box. Ito po ang honey pot. Yan po ang honey. At pwede tayo mag-harvest ng sariling honey sa ating garden. At may mga cosmetic and pharmaceuticals medicine na pwedeng gamitin dahil ito po ang malaking bagay na itinuro ng ating mga partners na university sa buong mundo, mga scientists and doctor. At ito po ang mga food source ng stingless bees, lalong-lalo na po yung mayaman sa mga madadagta na mga at citrus na mga bungang kahoy. At isa rin po na makakatulong sa ating income and income generating program ang technology sharing. Maraming salamat po.